Nanay Mirasol Mercado, fifty-one years old at five months na nga na-paralyze o na-stroke. Residente dito sa Dasmariñas, Cavite. T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin. For free only, chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
Four, five, nga nga. One, two, three, four, five, sarado. One, two, three, four, five, okay. Harap. One, two, three, four, five. Sarado. One, two, three, four, five. Nga nga. One, two, three, four, five.
Bibili mo na akong bayad sa
Okay.
G B.